Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung difference ng bakuna ng health center at saka ng clinic ng private pedia. So, marami kasing nagtatanong dito kung ano ba yung difference ng brand, ng presyo, ng benefits, ng disadvantage or yung pros and cons, at bakit meron pa rin mga magulang na kahit libre sa health center, may nagpapabakuna pa din sa mga private. So, tumutok lang po kayo at alamin po ninyo ang kasagutan. Sa practice ko, ang lagi kong sinasabi, kung may available sa health center, please go to your health center dahil sayang. And then, yung mga bakuna naman na hindi available sa health center, pwede sa pedia clinic or pwede sa mga pediatrician ninyo. Actually, yun lang talaga ang difference, yung availability. And number two, libre sa health center. O ano pa yung pagkakaiba? Yung third na pagkakaiba, ito na yung sagot kung bakit nagpapabakuna pa din sa mga private pedia ang ibang mga mommies. Kasi habol po nila yung check-up or yung well baby check-up ng inyong mga pediatrician. Yung monitoring ng height and weight ng inyong infant. Number two, yung mga milestones niya, kung na-achieve ba niya yon. Number three, yung mga questions ng mga mommies, yung kailangan na assurance na ibibigay sa mga mommies, and yung kung ano ba yung babantayan, ano yung i-watch out for, kung kailan sila dadalhin sa clinic or sa emergency room. So, yun po yung mga habol ng ibang mga mommies. So, Doc, paano naman yung mga magulang or may mga parents na walang pang private pedia? Hindi po problem yan kasi kung ang habol nyo rin ay well baby check-up, ang pwede po ninyong gawin, magpunta sa health center para sa bakuna. Ang, ang para naman sa well baby check-up, magpunta naman sa mga government hospital na may pediatrician, kagaya ng district hospital. Dati walang specialist dyan, pero ngayon may mga specialista na dyan. May mga pediatrician na sa mga district hospital. Lalong-lalo na sa mga regional hospital, sa mga general hospital, especially sa mga training hospital. Madami pong ganyan sa Philippines. Eh, sa lugar po ninyo, alam ko naman na may mga malalaking hospital. Diyan po may mga pediatrician at nagbibigay sila ng serbisyo hindi lang para sa mga sick baby, pati rin sa well baby. So magpunta lang kayo doon, sabihin nyo for well baby check-up po. Wala po siyang problem. Gusto ko lang siyang Bigyan ng well baby check-up para ma-check si baby. O kaya sabihin nyo lang well baby check-up po siya. Wala po siyang problem. Para malista na kayo doon. So, diba? Tip na po to ha. Hindi na kayo gagastos sa mga private clinic. Siyempre, choice din ng mga, ng mga ibang parents, yung mga ibang may budget, gusto pa rin nila sa private clinic. O ano naman ang habol nila? Baka convenience? Uh, hindi masyadong mahaba yung pila, hindi mainit, and probably the facility. So, yun po yung pagkakaiba ng uh, bakuna sa health center tsaka sa private pedia. So, let's talk about the brand. Actually, halos pareho lang. May mga ibang brands lang na na hindi pareho kagaya ng... Ang, ang pagkakaalam ko, ang Prevnar, ang P C V, thirteen or ten yung ginagamit sa health center. Sa private pedia, uh, thirteen, may fifteen, may twenty na. Pag mas malaki yung number, mas okay dahil ibig sabihin marami ng strain ang nako-cover ng bakuna na yon. Kumbaga parang dati, ten lang na types ng bakterya ng pneumococcal yung kayang uh, i-provide na protection ng bakuna na yon. Kapag thirteen, thirteen na. Kapag fifteen, fifteen strains na. At yung pinaka-latest, twenty na. Pero yung uh, pin- ginagamit natin ngayon dito, thirteen tsaka fifteen. Siyempre, kapag mas madami ng strain, mas mahal. So, sa health center, ang pagkakaalam ko, ang ginagamit nila doon ay ten at saka thirteen. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na kayang uh, maproteksyonan from severe pneumonia ang baby mo kapag ang ginamit ng health center ay ten or thirteen lang. Same pa din naman, okay? Mas advantage lang kapag mas madaming strain or uh, mas mataas yung uh, type ng P C V or yung pneumococcal. Sa six in one naman, uh, karamihan sa mga pedia clinic, ang ginagamit namin ay six in one, pero marami ding brand yan. Sa health center, kadalasan, ang ginagamit nila ay Penta or five in one. Kaya merong additional na O P V or yung oral polio vaccine, yung pinapatak. So, pare-pareho lang po lahat yan. Magkakaiba lang talaga ng brand. Ano pang binibigay ng health center? Yung measles. Yung measles is avail it sa health center. Tapos, ang kasabay ng measles ay Jap Enceph, which is wala po sa health center. Ang Japanese encephalitis vaccine ay importante para ma-proteksyonan po kayo laban sa Jap encephalitis. Ito po ay infection sa ulo. Kung maalala po ninyo, nagkaroon ng outbreak ng Jap Enceph. Ito yung mga may lagnat, nangungubulsyon, nagkakaroon ng behavioral changes, bigla-bigla uh, uh, nagka-, nag-iiba yung ugali, no? Hindi kayo kilala, tapos nangungubulsyon. Ito po ay Jap Enceph na galing sa kagat ng lamok. So, meron na pong bakuna para dito. Matagal na po siyang binibigay, pero hindi pa siya binibigay sa health center. Ang isa pang bakuna na ay kailangan nyo talagang Mag-allot ng budget para dito dahil wala siya sa health center. Ito po yung flu vaccine. Yung flu vaccine, marami pong branding yan. Sa mga nagbibigay ng bakuna, which is yung sa mga drugstore, actually, kailangan kong i-review. Alam ko, uh, hindi, sa legal terms, hindi ko alam kung allowed po yon. Pero mas maganda kasi na may mag-screen muna, may mag-assess muna sa baby bago ibigay yon. Pero alam ko may limitation. Meron silang limitation na sa ganitong edad, bawal silang bigyan ng bakuna. Pero para sigurado na lang, sa clinic nyo na lang ipabigay. Hindi dahil para kumita kami. Siyempre, para maging safe po tayo. Lalo na sa mga infant, lalo, lalo na ito sa mga toddler. So, ito ay five years old and below. Pero kung teenager po, tapos adult, yung buong pamilya ninyo, ay uh, nakapag-decide na magpabakuna sa mga drugstore. Actually, hindi ko alam kung sino magbabakuna doon, kung meron silang hinire na doctor tsaka nurses, then doon. Pero sa mga toddler, please, kung sinabi ng drugstore na bawal, sundan nyo na lang po para mas safe. Isa pang bakuna na wala sa health center ay ang varicella. At one year old, binibigay po ang varicella or chicken pox na bakuna. So kapag one year old sa health center, ang binibigay M M R. So ang ina-advise ko po sa mga patients ko, health center muna para mabigay yung M M R, and then after, uh, after a month, bumalik kayo sa inyong mga pediatrician para mabigay na yung mga pwedeng ibigay at one year old. Actually, madami po ito. Uh, isa na dito nga yung varicella vaccine. Meron pa yung meningo, pwede nang ibigay ito. Meningococcemia vaccine, okay? And number three, yung hepatitis A vaccine. Pwede nang ibigay ito sa one year old. So, yun lang um, pinaka-basic na difference niya, yung availability, yung price, which is libre lang sa health center, at uh, yung habol nila sa pedia. So, yun lang po. Salamat.